Para matandaan, may mnemonic tayo, SAD persons plus family history. So yung S, sex. Depressed, yung bata or depressed na yung tao, kung lalaki siya, 3 times na nako-complete yung pag-suicide kasi lethal yung ginagamit. Yung babae, mga 2 times lang kasi mas lesser. Kumbaga yung, siguro yung lalaki tatalon ka agad dun sa ano, yung babae, inom-inom lang muna ng pills. So yun yung sex, kung male or female. So yung A, age. Mas matanda sa 16 years old. Sila yung so more, pag habang tumatanda talaga yung bata na dati nang may depression, sila yung tuloy-tuloy habang lumaki. Letter D, yung depression at iba pang mental disorder. Sila yung, so, anxiety, bipolar, substance use, ADHD. Pwede rin yung mga may ADHD. Pang-apat, na talagang nagkasa-suicide, meron na silang previous attempt. So, yun yung sa P, E, ethanol abuse. So, syempre, kung nakainom, mas may possibility na magkaroon ng suicide. Tapos, yung R, rational thinking. Yung sinasabi mo na nagkakaroon na ng psychosis and intoxicated. So, hindi na niya alam yung ginagawa nila dahil nga napabayaan. So, pwedeng mag-lead into suicide. Kapag napansin mo na, yun nga, nawawala na yung sarili, yung nababaliw.
Oo, <laughs> nababaliw, oo.
So, yun. Tapos, S, doon sa sad person, social disconnection, isolated, walang social support.
Oo.
So, pwede mag-suicide yan, walang kasama sa bahay. O organized plan. Yung bata eh, nagtatago na siya ng pills. O kaya minsan meron na palang tali. So, organized yung plan. So, dun sa N, no significant other. So, wala siyang trusted na friend or confidant. Pwedeng mag-suicide yun. May depressed na siya, wala pa siyang ganun, pwedeng mag-suicide. At yung first degree na relative na nagpakamatay. Meron siyang nanay, tatay, kapatid, o kaya minsan pwede ring pinsan na nagpakamatay dati. Sila yung depressed na pwedeng magkaroon ng suicide. So kapag alam natin itong mga to, so mabuti na alam natin yung mga risk factors para mag-suicide yung mga depressed na tao. At alam din natin yung mga risk factors kung sino yung pwedeng mag-depress at ano naman yung mga protective factors na pwede natin gamitin para hindi sila tumuloy-tuloy sa depression.
Okay. So,
Yes, I'm the winner, yeah.